Dahil umano sa kalasingan, nagbugbugan ang grupo ng mga driver at konduktor ng bus sa isang paradahan sa Barangay San Vicente, Urdaneta City, Pangasinan noong June eleven. Pero ang bugbugan nauwi sa pananaksak at pagkamatay ng trenta'y tres anyos na konduktor na si Ronnie Domingo Salvador na umawat lang sa gulo. Sa investigasyon ng P N P, kakatapos lang mag-inuman ng grupo nang magtalo ang mga ito sa bayad sa sinakyang tricycle.
Umawat po itong biktima, sir, ng uh, na si Ronnie. Na pag-alaman po natin na hindi po siya makaawat ay uh, ito po yung pinagtulungan din po na saktan ng mga suspects.
Tumakbo pa si Salvador pero hinabol rin ito ng kanyang kapwa konduktor na twenty-three anyos na si Calvin Calixtro. Gamit ang screwdriver, sinaksak umano ni Calixtro si Salvador sa noo pero nakailag ito pero nasaksak ito sa dibdib. Nakatakbo pa si Salvador sa istasyon ng pulis at agad na itakbo sa pagamutan pero idineklara ng dead on arrival.
Sa dami ng uh, dugo na lumabas sa kanyang katawan, yung iba po ay uh, hindi na nakalabas gawa nga nung masikip na sa may uh, harapan ng dibdib nito.
Matapos ang insidente, tumakas si Calixtro at mga kasamahan nitong sina Aldwin Rick Gawat, kuwarenta y siyete anyos, at Anselmo Ermitanio, singkwenta y dos anyos, na pawang mga driver ng isang bus company. Sinubukan nilang umuwi sa Isabela pero na-corner sila sa checkpoint ng mga pulis sa Umingan, Pangasinan at agad silang hinuli.
Nagtulong-tulong po sila. Hindi man lang nila inawat yung kasamahan nila nung nangyari yung insidente at nagawa pa po nilang magsama-sama na patakas sa crime scene after nung insidente. At yun po ay base na lang po sa kanilang kwento.
Sinampahan na ng kasong murder at physical injuries ang tatlo habang naiuwi na sa Santiago City, Isabela ang bangkay ng biktima. Nagpapagaling pa ang kasamahan ng biktima na unang binugbog na si R J Balagsay, trenta'y siyete anyos, na isa ring driver. Dahil din sa kalasingan, nabangga ng driver ng minamaneho nitong kotse ang kasalubong na tricycle sa Barangay Bogtong Silag sa bayan ng Mangatarem, Pangasinan. Nangyari ang insidente noong June ten sa kahabaan ng Romulo Highway pasado alas otso ng gabi.
Dinala po natin itong mga biktima saka yung pong driver sa uh, medical po na for medical legal, medical legal examination na doon nga po nakita na uh, intoxicated po yung driver po ng kotse, sir.
Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ang dalawang bata at isang disiniwebe anyos na sakay at trenta anyos na lalaking driver ng tricycle pero idineklara ang mga itong dead on arrival.
Sa report po nila, sir, nung nabangga po itong tricycle ay nakaladkad pa po itong isang biktima uh, na kung saan almost one hundred meters daw, one hundred meters yung pagkakaladkad sa kanya.
Sugatan din ang driver ng kotse na tumanggi ng pangalanan ng P N P. Sinampa na ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide with serious physical injuries at damage to property ang driver ng kotse. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.